Kung tumaas ang presyo ng kandila, wala namang paggalaw sa presyo ng mga bulaklak sa kilalang bilihan nito sa Dangwa. May live report ng aming kasamang si Bien Manalo mula sa Maynila. Rise and Shine, Bien.
Audrey, ayon pa sa ilang nagtitinda, tulad ng inaasahan ay marami ring mga taga-probinsya ang pupunta rito sa Dangwa para mamili ng mga bulaklak sa last minute. Kaya pinapayuhan nila ang mga mamimili na mamili na ng mas maaga para maiwasan ang siksikan at trapiko. Tahimik pa at hindi pa busy ang Dangwa ilang araw bago ang undas. Kapansin-pansin na maluwag pa rin dito at halos wala pang namimili ng bulaklak. Ayon sa mga nagtitinda, matumal pa ang bentahan nila sa ngayon. Pero inaasahang dadagsa ang mga mamimili 3 o 2 araw bago ang undas. Ang presyo ngayon ng bulaklak dito sa Dangwa ay naka-arrange na. Tulad ng centerpiece na nasa 100 pesos, basket na nasa 300 pesos. Ang spray arrangement ay naglalaro naman sa 500 pesos. Ang cross arrangement ay nasa 800 pesos. Depende naman sa laki ang presyo ng wreath arrangement. Ang pinakamaliit ay naglalaro sa 2,000 pesos habang ang pinakamalaki naman ay nasa 5,000 pesos. May payo naman ang mga nagtitinda para makatipid at mapahaba ang buhay ng mga bulaklak.
Ang gagawin lang nila, bababad nila lang yung bulaklak nila o mas maganda, lagyan nila ng Zonrox ang kanilang tubig para pag ano, hindi sila araw-araw magpapalit ng tubig. Mamili na sila ng maaga ng mga 27 o 28, 29. Iwas sa traffic pag maaga silang namili.
At yan muna ang update sa presyo ng mga bulaklak dito sa Dangwa. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.